Happy Monday po sa atin lahat mga kapatid. Ito, kakain na naman tayo. Hindi ko masasabihin yung ano. Ito, iba na naman yung aso na kasama ko. May dalawang malit. <laughs> Ayan si Rain. May si Tanggol. Tinali ko si Tanggol. Kain tayo. May munggo na naman ako mga kapatid. Ganun naman, kakain na tayo habang mainit pa yung kanin. Saka ano, talbos ng kamote mga kapatid. Grabe. May karahay tayo. Bigyan ko si Rain nag-antay. Yay! Nag-antay ka lang dyan ah. Yung nakaraan, kangkong naman yung gulay ko. Ito ngayon, talbos ng kamote. Tanim ni nanay, organic lahat to. Ang daming talbos kasi umuulan, tag-ulan na dito mga kapatid. Rain, no? Paano na mag-ulam ng ano, karahay. Tinali ko si Tanggol. Kasi mas malala yun, mas disiplina, disiplinado ngayon si Rain. Rain po ang pangalan niya, si Rain. Uupo lang yan. Si Tanggol nangangalabit din. Ano? Subula. Mm. Oh. Yeah. Yeah. Mm. Mm. Wala na. Ito naman si Bulingit-ngit. Andito si... Ah, ito na, bebe. Oh, <laughs> may maliit akong aso dyan sa ilalim. Pangalan niya, My Love. Kakulay niyo rin. Tumatahol na. <laughs> Dalawa sila. Si Dudong at saka si My Love. Dudong! Ito na, Dudong. Dudong! Kasi bebe. Ano? Ito si My Love. Ito naman si Dudong. Ito Dudong. Ni Dudong. Paano ka? Ah? Yun. Tama na. Ayun, maliit na bulingit-ngit. <laughs> Itim. Ito nasa kanduan ko. Nakakalawit. Si My Love. Mm. Mm, ito ah, tignan niyo. Ayan, ayan. Mm. Mm. Ito naman si Rain. Ubusin niyo na yung karahay ko, mga walang hiya kayo. Oh, ito na, bebe. Tin. Tin. Mm. Mm. Ubusin na, may maliliit akong aso dito. Anak ng aso ng anak ko. Ang daming aso.
Yung ate ko kumuha ng isang aso, si Dudong. Binalik niya kasi walang mga. <laughs> Ito, si Rain, aso nila. Binalik. <laughs> Ang bait. <laughs> Ito si Rain. Mm. Ito naman si Burok. Mm. Dudong. Mm, ang bait ni Dudong. Yan lang siya. Tama na. Manggo. Cut. Kaya. Mm. Mm, tumahol. Mm. Mm, tumatahol ka rin. Mm. Mm. Ito rin. Kaya malaki. Mm. Dami na. Mm. Ya. Ulit-ulitin ko mga kapatid. Thank you sa mga viewers ko, sa mga nag-heart, nag-share ng video ko, sa mga nagla-like. Lalong-lalo na po sa star sender ko, si Ma'am Beth. Um, shout, shout out po kay Ma'am Beth. Lagi niya akong binibigyan ng ano, pwede niyo pong yakapin kasi nagbibigay po ng star. Thank you po ng marami again.